Right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador. Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo na flood control, kay uh, uh, Usec Bernardo, yung nabanggit kay na ni Congressman Toby Tiangco na yung mga sagasa, yung uh, basta ilagay lang yung project doon sa distrito na hindi alam ng congressman ng distrito na yon. Uh, do you confirm that uh, may mga ganong nangyayari?
I I can confirm po the releases na sinasabi ng congressman na hindi nila alam. But uh, hindi ko po ano yung term na sagasa. Sorry po, Mister Chair. Ang alam ko lamang po ay talagang minsan may nagre-report po na mga representative na sinasabi nila may lumabas sa akin na pondo pero sino ba may-ari noon? Parang ganun. So hindi po namin, yun po hindi ko na po maalala kung alin-alin. Pero meron pong naririnig na ganun na may lumalabas na pondo na hindi nila alam kung kaninong source.
Kaya nga, kaya nga, it, na, nare-recall ko lang yung kaso na binanggit nyo about Senator Joel Villanueva. Uh, sabi nyo, wala siyang project doon. Pero, uh, Engineer Alcantara, sabi niya wala siyang project doon. Yung hiningi niya, hindi na-approve. Pero, uh, how come na meron kayong binigay na S O P sa kanya? Kung S O P man tawag noon, bakit ka nagbigay doon na wala man siyang project na na-approve na, na ni-request niya sa inyo?
Your Honor, <clears throat> nung po sa affidavit ko, ah, alam po namin, one point five billion po yung ah, gusto niyang request na allocation po sa mga multipurpose building, roads and other structure po. Ah, yung allocation po talaga at that time, tulad po ng sinabi ko na nakaraang hearing, six hundred lang po, ah, kami pa yung lumapit ni boss kay S E C kung paano po mapagbibigyan sana si Senator Joel at one point five. Ang allocation na lang pong natitira ay parang six hundred po. So, nag-isip po kami ng paraan na paano po maimamatch in terms of proponent ah, yung one point five B, ah, maging ang initial computation po namin <clears throat> ay ah, one fifty. So, nag-submit po ako ng ah, ah, six hundred worth ng flood control at twenty-five percent. Magmamatch po dun sa ah, one hundred fifty. Sinabit po namin sa Manila po.
Oh, pero yung flood control na yon, na project, sinabi mo, hindi alam ni Senator Villanueva.
Opo. Ah, galit po kasi siya doon.
Galit siya sa flood control, di ba?
Flood control. Yes po.
Ilang taon na yan, sige sigaw-sigaw dito sa hearing na ayaw niya yung flood control.
Yes po.
Pero bakit mo, bakit ka naglagay ng project doon na i-dedicate mo sa kanya? Wala, wala kang paalam sa kanya. Bakit kayo naggumawa ng ganon?
Sir, opo. Kasi nga po, nung time na yon, ah, nag-iisip po kami ng paraan para ma-accommodate yung one point five B na request na multipurpose building. So nag-usap po kami, nireport ko po kay Usec Robert yun.
So, kayo nga, in short, diskarte na ninyo yon ni Usec Bernardo
Yes po, Your Honor. Ah, yes po.
na mag-flood control kayo para sa kanya without his knowledge para makapagbigay kayo sa kanya.
Ah, yes po, Your Honor.
So, yung binigay nyo na pera, hiningi ba niya yon sa inyo?
Ah, hindi po, Your Honor. <clears throat> Ah, ako po.
Hindi niya hiningi ang pera na dineliver mo.
Ako po ang gumawa ng paraan para masatisfy lang po yung request na one point five B.
So, makonsider mo ba yung pera na yon na S O P yon
Ang sabi ko po kasi,
para kay Senator Villanueva?
ang sabi ko po doon sa tao niya, eh, pagsabi mo kay boss, eh, ito'y tulong. Ito po yung sinasabi ko po.
Tulong. Voluntaryo mong tulong.
Opo, pero hindi niyo po alam doon ko po kinuha doon sa...
Hindi niya alam na galing sa flood control project yon.
Yes po, Your Honor.
So, you, you, you have to be clear with that dahil uh,
Yes po.
yun lang. Uh, uh, yes, uh,
Ah, Mister Chair, may I po? Ah, ah, hindi ko po maalala yung binabanggit niya na na ah, naririnig ko lang po nagkakaproblema kay Senator Joel Villanueva dun sa dun sa mga sa BICAM po kasi minsan na nakakausap lang namin siya at ah, parang humingi po kami ng tulong sa kanila, sa kanya pagka po sa BICAM po kasi, ay sa BICAM, sa sorry po, sa sa budget hearing po kasi ay ah, medyo talagang ah, ano si Senator Joel eh.
Usec Bernardo.
So kami po, nagsabi ko sa kanya ah, kung paano ma, makatutulungan si Senator Joel. So hindi ko po maalala kung paano pong ano na sinasabi niya na, na nagbigay ng six hundred million na pondo kasi yung pong pondo na yon parang siya naman po ang nag-implement. Siya rin po ang kausap ni, kung, kung kausap po niya si Senator Joel, hindi ko na po masundan yon, Mister Chair. Nabanggit lang po niya yung problemang ganon, pero hindi po ako aware na gaano dun sa sinasabi niyang flood control. Hindi po ganon.
Kaya, kaya nga, gusto ko sabihin sa inyo, kung sabihin nyo involved si Senator Villanueva sa flood control, right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador. Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo na flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control, galit na galit siya dahil ang Bulacan nababahaan ng flood control. Pero kung sabihin mo na naghumingi na flood control sa inyo, I am sure hindi, uh, hindi yan nangyari.
No, Your Honor.
Ha?
Sabi, sabi ko nga po, hindi po. Ako po yung nagawa po ng...
Pero kung sinabi mo sana na sa bata niya na itong pera na ito para kay Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, tulong ko sa kanya, galing ito sa flood control, Sigurado ako hindi niya ta- hindi tatanggapin yon, magwawala yon.
I agree, Your Honor. Kaya hindi ko po sinabi.
Hindi ako didepensahan yung kasamahan ko, ha. I just to be honest, to be honest with you, alam ko yan, galit na galit siya sa flood control si Joel Villanueva.
I agree, Your Honor.
Ilang budget hearing niya dito, siyang pinakamaingay na nag-criticize sa D P W H dahil sa flood control. Pero kung sinabi sana ninyo na yung tulong mo na binigay mo galing sa flood control, baka sasakalin ka pa noon.
I agree, Your Honor. Thank you po.
Yun lang, yun lang, Mister Chair. Maraming salamat.